Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Security guard, uri ng propesyon na may napakalaking kontribusyon sa ating bansa at ekonomiya. Sila ang mga inatasan ng mga kumpanya na panatilihing maayos ang operasyon ng kanilang negosyo. Hindi basta-basta ang trabaho ng gwardya, lalo na kapag ma-assign ito sa mga matataong lugar kagaya ng mga malls, government offices, at iba pa na palaging dinadagsa ng mga tao para sa serbisyong ibinibigay ng kumpanya. Hindi lang pagbabantay ang gawain ng mga gwardya, marami pang ibang trabaho ang ipinapasa sa kanila kaya't sulit na sulit talaga ang ibinabayad ng kanilang mga employers. Noong unang panahon noong uso pa ang holdapan sa mga gasolinahan, pawn shop at bangko, ay palaging ang mga gwardya ang nauunang makipagbakbakan sa mga masasamang elemento para masigurong hindi mananakawan ng establishmentong kanilang binabantayan. Ilang bilang na rin ng mga gwardyang nagbuwis ng kanilang buhay para lamang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Marami na ring mga gwardyang nabigyan ng pagkilala dahil sa pagdepensa nito ng buong tapang sa kanilang mga binabantayang negosyo ng kanilang mga amo. Pero ang tatalakayin natin ngayon ay hati ang naging reaksyon ng mga netizens sa ginawa ng isang gwardya sa sinasabi nilang isa umanong magnanakaw na kanilang nahuli. Naging viral ito sa F B nang lumabas ang video ng isang payat na lalaking tumatakbo habang hinahabol ng dalawang nagmumotor. Rinig na rinig ang sinabi ng nakaangkas sa motor na sinasabi nilang gwardya ang pagpahinto nito sa lalaking nakaputi. Ayon sa iba, ang nakaputi raw na lalaki ay nagnakaw umano sa pwesto na binabantayan ng gwardya. Rason para habulin nila ito at nang makorner na ay huminto na lang ang lalaking nakaputi na tila tanggap na nito na wala na siyang kawala pa sa gwardyang naghahabol sa kanya. Kaagad na siniguro ng gwardya na hindi na makakawala pa ang umano'y magnanakaw, kaya para masiguro ay kaagad na niya itong inaplayan ng chokehold. Ito ang isang galaw sa martial arts na hango sa jiu-jitsu kung saan ay siguradong mawawala ng malay ang taong inaaplayan nito. Pinipigilan ng chokehold ang daloy ng hangin o dugo sa leeg ng biktima, rason para mawala nito ng malay sa loob lamang ng siyam na segundo. Depende kung gaano kahigpit ang pag-apply ng puwersa sa leeg ng biktima, mawawala ng malay ang kahit na sinumang danasin ng chokehold at ang mas malala pa ay pwede itong ikatodas depende sa kung gaano katagal ang pag-apply nito. Kitang-kita sa video na tila naging lantang gulay ang lalaking nakaputi matapos itong pigain ng husto ang nasecure na chokehold ng sinasabing gwardya. Sa mga makikita sa mga sports competition kagaya ng U F C ay kaagad na pinapatihaya ang nawalan ng malay tsaka tinatapik-tapik sa dibdib para muling makarecover mula sa pansamantalang pagkawala ng malay nito. Pero sa nangyari sa lalaking nakaputi ay makikitang nakadapa ito Hindi klaro kung nakabalik na sa kanyang ulirat ang lalaking nakaputi habang ito'y nakadapa dahil yun ang katapusan ng video. Kaagad na nagsilabasan ng mga komento na tuluyan daw na natodas ang lalaki at pinaghahanap na raw ngayon ng mga pulis ang gwardya na nag-alay U F C fighter. Meron namang nagsasabi na buhay na buhay ang lalaking nakaputi. April twenty-six, twenty twenty-five, talagang tinunton ng taga T V five ang lalaking nakaputi na nasa video para malaman ang totoong nangyari, lalo na't napaulat na natodas daw ito. Pero napag-alaman ng T V five na chismis lang pala ang mga nakapost sa F B na natodas na itong lalaki dahil kanila mismong nakaharap at nakausap ang lalaking nakaputi sa video.
Ako po yung nagba-viral na video na sinakal. Lilinawin ko lang po, ako po ay buhay. Last year pa po yun eh.
July six, twenty twenty-four pa pala nangyari ang insidenteng ito, pero nakaraang mga araw lang ito ipinost sa social media. Kung kaya't ang buong akala ng iba na nakaraang araw lang ito nangyari. Klinaro din ng nasa barangay na hindi tanod ang lalaking nanakal at wala ring may nagkumpirma na isa itong gwardya. Marami ang naawa sa nangyari sa umano'y magnanakaw dahil walang kalaban-laban ito at higit sa lahat ay sumuko na raw ito, pero bakit gano'n na lang kaagresibo ang gwardya at kanya pang inaplayan ito ng napakahigpit na chokehold? Marami naman ang nagsasabi na tama lang daw ang ginawa ng gwardya para sa isang magnanakaw. Ayon sa iba, dapat lang daw na gano'n ang gawin sa mga masasamang elemento. Ang tanong, ikaw na nakakita sa video sa ginawa ng gwardya, ano ang tingin mo sa nangyaring ito? Tama lang ba na gano'n ang gawin sa nahuli nilang magnanakaw o nasobrahan ba ang ipinakitang aksyon ni Manong Gwardya?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.